Inireklamo ng isang ginang na OFW ang kinakasama niyang madalas daw gumamit ng pinaghihinalaang shabu sa loob ng bahay nila. Ang kanyang resibo, live feed mula sa kanilang CCTV sa bahay. Panawagan ng ginang mailigtas sa panganib ang kanyang mga anak. Mga sir, smile, you're on camera! September 4, 2025, nakatanggap ang Resibo Action Center ng isang nakababakalang reklamo mula sa isang overseas Filipino worker na itatago namin sa pangalang Jenny. Ang kanyang sumbong, nasa peligro raw ang kaligtasan ng kanyang mga anak.
Sobrang stress ko na po. Halos makatulog kasi nga po iniisip ko yung sitwasyon ng mga anak ko. Kita ko pong sinasaktan yung mga anak ko po.
Ang kanyang ikinababakala, nasa loob din ng bahay ang kanyang mga menor de edad na anak habang nakikipag-session umano ang kanilang ama. Bukod sa paggamit ng hinihinalang iligal na droga, si Itay, mabigat din pala ang mga kamay.
Kapag nagstay siya sa bahay ng mga 2 days, mainit na po yung ulo niya sa amin. Yun na lang po talaga yung nag-a-adjust kasi nananakit siya. Kung hindi man po ko yung pabata.
Ang lahat ng atrasong ito, caught on camera, real time, FR as in, for real. Isang overseas Filipino worker na itatago namin sa pangalang Jenny. Tanging isang CCTV camera ang nagsisilbi niyang mga mata para mabantayan ang mga anak na nasa Rodriguez, Rizal. Kasama nila sa bahay ang kanilang ama na si Dennis, hindi rin niya tunay na pangalan. Ang masaklap, tila hindi pag-aasikaso sa mga bata ang inaatupag nito, kundi paggamit ng hinihinalang iligal na droga. Panawagan ni Jenny sa Resibo.
Po, lahat ko sila makulong. Lahat po ng mga pumapasok sa bahay. Yung kinuko, gusto ko rin po makulong siya. Baka siguro ito na din po yung time na para po matapos na yung paghihirap ko, paghihirap namin ng mga anak ko po. Kasi sobra-sobra na pong ginagawa. Talaga makatao, tama, lalo na po yung pananakit niya sa mga bata.
Binigyan ni Jenny ang Resibo ng access sa kanilang CCTV. Sa aming pagmanman, tila May nagaganap na session sa kanilang tahanan araw-araw. Agad namin itong ipinagbigay alam sa mga otoridad. Sa isang video na kuha nitong September 4, makikita ang isang lalaking walang suot na pang-itaas at abala sa paghahanda ng mga gamit mula sa isang drawer. Siya ang ama ng mga bata na itatago namin sa pangalang Dennis. May kasama siyang isa pang lalaki. Nang ipapasa na ang pinaghihinalaang ilegal na droga kay Dennis, tumingin ito sa kamera, umiling, saka pinatay ang CCTV.
No, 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 no.
Mga kuya, talagang no, no, no po yan. Ako po'y magkakasala eh kung sakaling magbibitiw ako ng komento dito ho sa napapanood ko ngayon at siya nyo rin napapanood ngayon. Eh mismong ama ng tahanan na ito eh. Siya pa ang promotor ng imoralidad, sabihin na natin ng kababuyan, ng kawalan ng respeto sa loob mismo ng kanilang pamamahay. Kailangan no, mabigyan ng resolusyon ito at kawawa ho yung mga bata. September 8, 2025, nakapanayam ng Resibo ang lolo ng mga bata na itatago namin sa pangalang Joel. Ayon sa kanya, ginawa na raw talagang pwestuhan ang bahay ng pamilya. Dahil dito, nagpakabit si Jenny ng CCTV sa kanilang bahay para mabantayan ang kanilang mga anak.
Para mamonitor niya yung mga anak niya. Para namomonitor niya kung ano nangyayari sa loob ng bahay niya. Ngayon, pinasa lang sa akin, mga video na yun.
Pero wait, there's more. Hindi lang ang sessions ang nakikita ng live. Sapul din sa CCTV ang pangbubugbog ni Dennis sa kanyang anak na si alias Gio, 10 taong gulang.
Sinabi ko huwag kang gumala, huwag kang gumala.
Yung pinakita sa akin, una-una ni pinasang video sa akin, yung ano, yung binugbog yung bata, pinapalo siya ng ano, yung PVC fiber ko na.
Aba, Dennis, nag-iipon po ba kayo ng atraso? Sinamahan agad ng Resibo si Joel sa tanggapan ng National Bureau of Investigation, Organized Transnational Crime Division o OTCD. Nang makita ang mga video, pinayuhan na siya ng mga otoridad na formal na maghain ng reklamo laban sa ama ng kanyang mga apo. September 10, 2025, kasama si Joel, nagpunta ang Resibo at ang NBI OTCD sa Rizal. Misyon nila bilang paghahanda, ikutan ang itinuturong bahay na naging drug den na umano nina Dennis and friends.
Ito yung poste. Ayan o. Ayan. Ayan, ayan, ayan. Sir, ito po yung sinasabi niyong may ilog?
Opo, ma'am.
Tama po ba? Ayan yung area?
Oh, yung pagpasok niyan.
Nang makumpirma at makita ang itsura ng lokasyon, sinimula na ng mga operatiba ang pagpaplano ng kanilang magiging kilos sa araw ng operation. Sa puntong ito, mga kapuso, mula po sa Jeddah, Saudi Arabia, kung saan nagtatrabaho ang ina ng bata, makakapanayam po natin sa pamamagitan ng video conference si alias Jenny. Yun hong mister ninyo, sa inyong abot ng kaalaman, ilang taon, ilang buwan, gaano katagal na hong dependent ito sa illegal drugs?
Siguro po sir, mga 4 years, ganyan. Naririnig ko po na gumaganon siya pero hindi ko po nakikita hanggang sa yun nga po nagpakabit ako ng CCTV, doon ko po nalaman at nakita yung mga pinagagawa niya. At masakit po sa kalooban ko pero pinipilit ko lang po talagang intindihin po kasi kapag kinukumpronta ko po siya, yung mga bata po yung pinagbabalingan niya.
Sinabi ko huwag kang gumala, huwag kang gumala.
Meron pang ibang mga tagpo na nakunan yung itinanim mong CCTV. Ang sinasabi ko ay tungkol doon sa pinagbubuhatan niya ng mister mo ng kamay, yung anak ninyo. Ano masasabi mo?
Sobrang hindi ko po talaga matanggap. Tsaka yun po talaga yung sobrang nagpa-depress stress sa akin dito kasi halos patayin niya na po yung bata eh. Nagmamakaawa na po sa kanya pero siya patuloy pa rin sa pananakit sa bata. Hindi ko na po talaga matanggap, matiis pa na tatagal ng ganun yung sitwasyon ng mga anak ko. Kaya po humingi na po talaga ako ng agarang tulong sa inyo.
September 14, mula probinsya, dumating na sa Maynila ang lola ng mga bata at nanay ni Jenny. Itatago namin siya sa pangalang Ising. Siya ang pinagkatiwalaan ni Jenny na mag-alaga sa mga bata kung matagumpay silang mare-rescue ng mga otoridad.
Awang-awa po ako sa aking mga apo. Kaya nga po nagpasya si na mama, magluwas ka na lang sa Maynila, kuhain mo yung mga apo mo. Bugbog sarado daw po sa kanilang ama.
Nang pakiusapan daw siya ni Jenny, hindi na siya nagdalawang isip na lumuwas ng Maynila.
Galit na galit po. Kung pwedeng ipakulong na lang o kung pwedeng patayin, patayin na lang po. Kawawa. Baka bukas makalawa, malaman na lang po namin, patay na yung mga bata.
Kaya ang panawagan niya sa Resibo.
Makakuha lang po yung bata tapos maikulong po yung ama niya. Iuwi po namin ng Palawan, ma'am. Doon po namin po sila paaralin.
Maraming salamat sa panonood, mga kapuso. Para masundan ang mga reklamong nasolusyonan ng Resibo, mag-subscribe lamang sa GMA Public Affairs YouTube channel.